Dito kami ngayon, guys. Titingnan ako ng mga kasamahan kong namimingwit. Sobrang init. Oh my gosh. Ito.
Well equipped pala sila eh. Oh. May dala-dala silang ano gamit eh.
Ay, ito. Pwedeng bubuksan yan pag marami ang tubig.
Oh yes, this is the...
Kaya, para hindi magbaha.
Oo. Oo nga.
Oh, umihi na kami. Yan. Oh, ano, may nahuli na kayo?
Hindi pa, walang bulate eh.
Ay, walang bulate. Si ano daw meron? May dala.
Sila meron.
Pagka ako maganda doon, oh. Alam mo yung bilog na yon?
Saan?
Ano, iniwanan niyo ako.
Saan?
Sabi ko na hintayin niyo ako.
Picnic area, yung doon.
Layo.
Mas malilim doon, pwede habang nagpi-fishing sila,
Oo naman. <laughs> Sinigaw ko pa nga eh.
Ah, oo nga.
tayo. Yung bilog doon.
Mainit dito masyado.
Lalo na nito sinabi.
Ay, sa unahan pa.
Hindi ko nga narinig.
Oo.
Basta kasi kami pag tara, sakay na kagad.
Hmm.
Andar na yung sasakyan.
Doon daw, maganda daw doon.
Gahanap ng pwesto na mabibingwitan.
O dito, dito tayo. Diyan. Meron dyan eh, kasi akyatan ng isda.
Ay, ito, pwedeng umakyat ang tao. Kaya lang may hindi pwede. Hindi pwede. Malakas ang alon dyan, oh.
Meron ba?
Yan, oh. May dalang mga pangbingwit.
Pagpatay, hindi
Wala kaming bulate.
<laughs>
nakakainin pagpatay.
Kasi
Ato.
Dagat lang ito.
dito, ay yung agos.
Ang dagat.
Oo. Sobrang init, my gosh.
Kasi gumagalaw naman na yung ano,
Yan.
Oo.
yung tubig.
Pag nag umano na yung isda, itaas mo na lang.
Sige. Tingnan natin ang mamimingwit.
Reset mo muna yung parang bulate mo. Kaya, baka may na.
Bulate mo.
Hindi kasi iba-iba yung mga needle niya eh.
May panggas ko, may...
May pang Gaspe, may pang Montreal.
Dito, pwede pa tumayo dyan, oh.
Yung kaibigan namin, ang dami nakuha sa Gaspe.
Ayan, oh.
May spot dito, oh.
Ah, talagang equip siya ng
Alis pa lang sila sa ano.
Kailan kayo pupunta?
pangbingwit.
Sa nine.
Ah, August nine?
Oh, si Jerry pala mayroong dalang bingwit din, oh.
O may bulati din siya.
<laughs> May bulating dala.
Dito, oh, pare.
<laughs> Ito, may bato, oh.
May magandang spot.
Oh, bato. Kisa dyan, tagilid, oh. Mamaya si Luna nadulas dyan, nahulog sa tubig.
Hindi, magaling yan.
Nasa si, nasa si Marilyn Miss Mama?
Magaling yung kanya.
Hindi sumama yata.
Ah, umihi yata.
Hindi natatakot.
Umihi, umihi, umihi.
Sinong naiwan lang doon?
Si baby siguro.
Yung mga nagsusugal.
Ah.
Nagsusugal.
Ah. Maganda na itong pisto natin, hindi mainit.
Naumpisan ko na. Oo.
Wala lang upuan.
<laughs> Oh, di bale.
Wala lang upuan. Kuha ka ng bato, kuha natin ng bato.
Mamaya, ano na yan?
Ano kaya ito pwede kayong upuan ito?
Ano pala to pag ano ang tubig, bubuksan nila or sasara?
Diyan lang yun, likuran lang ng bahay.
Oh, aya.
Yan, yung sinisilip mo kanina.
Yung sinasabi ni pare kanina ito.
Ah, pwedeng maglakad. Kaya lang may bakod, Mari. Hindi pwedeng daanan to, oh.
Ah, binakawara.
Hindi pwedeng daanan tong tulay.
Bakod.
May ano, oh.
Oo.
Hindi, pag mag-fishing sila, dyan lang sila.
Bawal. Ah, oo, hindi tatawid.
Sa gilid.
Lakas ang tubig dyan, oh. Hmm.
Pinasilip ko kanina kay Pare Ajal eh. Sabi niya,
Pwede ka, bawal yata umakyat dyan eh.
Bawal, merong harang.
Nakaharang yan eh.
hydro yan eh.
Tay, ano nangyari?
Oo.
Hindi mo makita?
Yeah.
Nasaan? Dami mo kasing ano eh. Nasaan si Manang?
Oh.
Nasaan yung
Ano?
Ah, doon, doon, doon kanina. Pumunta dyan.
<laughs> Nasaan ang bulate?
Mare? Ha?
<laughs>
Hindi nga natatakot ako yung bulate. Asan na si Manang? Ayan na siya, oh. Saan mo ilagay yung bulate niya?
Manang!
Bigyan mo kami ng bulate, please.
Yata bigyan ng bulate.
Na kay ano, hindi na kay ano, na kay War, na kay Orly, na kay Orly.
<laughs> Naghahanap ng bulate. Panglagay sa bingwit.
Na kay Orly.
<laughs> Ayan, may mga dala sila.
Ayan o, ayan o. Hindi ka bang pabato?
Mm. Dito ka, oh, magandang pwesto, may bato.
Yun, wala nga daw isda dyan kasi magalaw.
Ah, ah, okay.
Magalaw, magalaw.
Hmm, oo nga, maano ang current ng tubig. Ah, sa tunog, sa tunog pa lang eh, parang malalim.
Wala, wala pa naman, wala pa naman battery tong ano ko, tong telepono ko at ano.
Alin?
Ayan ang lamok tayo.
Hindi ka nag-charge. Ay, oh, hindi ka nag-charge kanina?
Paligid na tayo yung mga lamok.
Magcha-charge nga sana ako, tamang-tama nag ano.
Oh, buti ako, nag-charge ako.
Ay, oo nga pala eh.
Tamang-tama ng maano.
Tamang-tama, napuno siya, nawala ng kuryente.
Oo.
Ayan. Oh.
Oo, hindi ka pa man nakakahuli. Nasabi ko na. Wala pa mang bait. O yan, nahingi kami ng bulate. Ayan na si Manang, oh.
Kabigat ng pabato niya.
Ayan siya.
Gusto ko pag ako yung may floating.
Anong floating?
Ay, di ka la bola.
<laughs> Hindi niya upo na. Upuan na.
Yung bola na.
Ayan, he, upuan na ako.
Lagyan mo nga doon.
Ayan.
Mainit dito?
Talagang ano na sila, magbibingwit na kahit mainit. Kaming takot sa araw andito. <laughs> Kaming takot sa ano.
Tingnan niyo yung bulate, ang haba.
Nagbabantay kami sa mga kabingwit. Yan, dito kami nakatago sa sa shade dahil sobrang init. Kaya yun. Nagbabantay kami kung may mabingwit yung kasamahan namin.
Dapat hatiin.
Yan. <laughs> Dahil sa sobrang init, nandito kami sa lilim, guys. Yan.
Bakit maupuan dito, maganda yun oh. Kaya lang maghihintay sila.
Tayo-tayo lang. <laughs> Dahil hindi naman tayo mambibingwit. Ayan.
Ano? Saan si kay Kadario?
Oh.
Mali magdampo titawag ka.
Nalasing?
Tulog yata. <laughs>
Nalasing?
Tulog sa baba.
Ay, ang sarap.
Sino?
Yan.
Ito, di basement?
Ito, bingwit sila.
Natulog din ito.
Kami tama doon. Malamig talaga doon.
Ganapin kasi na pagpagawang din niya, bilog.
Yan na. Ayan na. Okay, punta tayo doon.
Saan?
Oh, doon na lang tayo, doon na lang tayo.
Simula ko
May upuan
Parang picnic,
nagbabantay ako.
doon?
parang picnic area.
Yan bilog. May upuan ako. Oh.
Kaya lang inihintay niya kung may nahuli na daw na
Oo nga, titingnan nga natin muna.
Antayin natin kasi malay mo may nahuli dito.
kasi mamaya daw magdadating yung maliliit ang mga
Mamayang hapon, magdadatingan mga namimingwit.
hmm.
twenty-four hours na gawin fishing dito eh.
Kasi mainit pa eh. Yan na, tingnan natin kung sino makaunang huli.
Baka ma...
Nandiyan yung mga department nila sa
Yung nga lang malamok.
Oo, dapat pala pumasok tayo kanina.
yung municipality, oh.
Oo.
Ah, hindi niya pinasukan.
Da, di ba sabi natin kanina, oh, munisipyo yan, no? Nilampasan namin.
Oo, nilampasan.
Tinawagan lang ni Claire yung may ano, nasa mo, left lang, left, left.
Mm.
Pero nakita na kanina yung ano. Sabi fishing.
Nakita natin, kaya hindi natin alam.
Di ba sabi fishing uh, nearby eh. Kaya sabi ko ma naririyan ka. Pero ni Jal kanina nakita niya may fishing nandiyan. Pare sabi niya dito.
Oo. Dahan-dahan ka dyan. Pare, sir- siripin man kan pa ako.
Ayan na, ayan na.
Ay, mare,
Ay, dahan-dahan ha.
Ayan na.
adati kalakwa.
Ayan na. Bumababa na.
Five, kaya kapag nakita mo yan, five minutes walk lang yan sa likod.
Mukhang, ay dala-dala niyang abubot niyang bigat ko.
May abubot.
Laki manang yung
Ba't hindi iniwan
Yung bag.
ano mo.
yung bag?
Manang, yung bag mo iwanan mo dyan kunin ko.
Dalhin mo, iwan mo na dito yan.
Oo nga, ayaw. Oh my God.
Andun yung tubig niya.
Siguro milyones.
Ayaw niyang iwanan ng bag. Eh, mabigat.
Maraming milyones yan.
Baka nandun yung passport niya at mga...
Dala-dalawa pa ang bago.
Oh. Ayaw niya mare.
Ay, nako, delikado.
Yan, mahilig talaga sa fishing yan.
Maraming pera doon.
Ay, ah.
Mura man din ang mga natan.
Ba talaga ng ano, ng marami.
Yung bag ko nga, iniwan ko doon sa bed. Takbo na rin ako.
So, siyempre may banyo rito.
Ang linis pati.
Oo nga.
Natatakot ako pag ganyan na walang spot na maganda.
Kaya ito lang.
Ang babaw naman.
Mababaw siya dyan, no?
Mababaw?
Mababaw, oh.
Mababaw ang tubig. Kita yung ano, bato. Mababaw.
Kayang-kaya ko yung ano.
Ala, talagang gumagapang siya, oo.
Oo.
Para lang makaano doon sa pwesto, oh.
Hindi ako talaga sabay, so sumasabay din, oh.
Mahilig talaga si Nelly eh.
Kayang-kaya ko yan lang, uy.
Ore man di mga dawatan, nagaponan,
Ang dangal ang exit.
Ah, oh.
basta
Pag-fishing, lakarin mo lang nga eh.
Hindi nga, kasi maliit ako, dilunod ako.
<laughs> So, ayan.
yan ang hindi ako, hindi ko natutuhan.
Sabi mo sana na hindi ka rin marunong mamangoy.
Ayan. Ah, yan mga